Today, tuturuan ko kayo paano malaman na na-block tayo sa Facebook page sa Facebook o Facebook Lite. Una, pumunta sa Facebook Lite, sa message, tapos yung Facebook page. Yan. Pag tinignan nyo, wala na message ilalim. At ngayon, tingnan naman natin yung messenger ng Facebook natin sa ibang friend natin. Tulad nito. May message. Ibig sabihin, pwede pa akong makapag-message sa friend na ito. Ngayon, punta tayo sa Chrome. Why I can send message in Messenger. Gawin sigurado ang iyong device ay may sapat na espasyo. Isara ang iyong Messenger app at ulitin itong patayin ang iyong device. Gawin sigurado na ang taong ito ay nare-replyan na hindi ka deactivated or deleted ang kanyang account. Gawin sigurado na hindi block ang isang taong ito na nire-reply mo o di kaya hindi ka nila binlock. Yan ang ibig sabihin ng na-block sa akin. Binlock nila ako. Kaya di na ako makapag-message. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video about tutorial, vlog, and unboxing. Pero ngayon, tingnan nyo naman yung kasi ito, couldn't send message. Ano, couldn't send message. Ibig sabihin na block na tayo. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking videos about tutorial, vlog, and unboxing. Thank you guys. Babu! Salamat!